Kakain na tayo! Tama-tama! Kakain na tayo! Tama-tama!
Yan, mag-aaral kayo kumain ng walang pagkain.
Anong nangyari dyan sa atin yan? Gutom na gutom na talaga. Gutom na ako. Kanina pa ako doon sa pagtatrabaho sa bukid. Basang-basa na nga ako ng pawis. Ginawa ninyo.
Yan, pagalit-galit pa kayo. Yan tuloy, nabubo yung ating tinulutong ulam.
Eh, gutom na gutom na ako kanina. Kanina ko pa pinaluluto sa inyo yun eh.
Na sinasabi ko ay, lagi kayo nagmamadali yan, natungtungan nyo tuloy yung nilulutong ulam bago pa man lang nakulo ay, tinungtungan nyo yan, mag-aaral kayo kumain ng walang pagkain. Yan, mag-aaral kayo kumain ng walang pagkain. Yan, mag-aaral kayo kumain ng walang pagkain.